Nakiusap nga si James dito kay Tata na makipagkita siya sapagkat siya na lamang ang natitira niyang pag-asa nang sa ganon maiabot ang mensahe niya doon kay Francis upang sabihin sa kanya na niloloko lamang siya nitong si Venice at hindi siya totoong Palma dahil ang tunay na kasal itong si James at itong si Venice. Nakarating siya sa ngunit magugulat na lamang siya sapagkat bigla na lamang pupunitin nitong si Tata ang kanyang marriage certificate. Yun pala ay hindi na nga si Tata ang naroon kundi itong si Venice dahil nung time nakausap niya itong si Tata, nakinig ang chismoso na katulong at agad ay nagsumbong sa pamilya ni Venice kung kaya't nagawa nito ng aksyon bago pa man makarating itong si Tata. Galit na galit nga itong si James matapos makita na pinunit na nga ni Venice ang certificate of marriage nila.
Tata.
Sinabi nito na talaga palang walang plano ang pamilya ni Venice na kausapin at sabihin ang katotohanan kay dahil sa wala nang mapala itong si James, tumalikod na siya at sinabihan binantaan ang pamilya ni Venice at siya na kung hindi sila ang magsasalita at magsasabi ng katotohanan kay Francis ay aalis siya.
Francis.
Siya na lang mismo ang magsasalita kay Francis nang sa ganoon na malaman niya ang katotohanan. Bagay na pinipigilan lalong-lalo na ng ina nga nitong si Venice dahil nga sa hindi pwedeng mangyaring mabuko at malaman ng lahat ang katotohanan dahil nga sa malaki ang pagkakautang niya sa iba at nanganganib na nga ang kanilang mga buhay dahil may death threat. Paano na? Maaring magiging back to zero sila at ayaw niyang balikan ang buhay kung saan walang-wala sila. Kaya ang tanging paraan lamang ay manatili si Venice sa poder ng mga Palma kahit hindi siya totoong Palma. Kaya naman, dahil sa aksyon na pinakita nga nitong si James kung saan desidido talaga siya na bawiin ang kanyang asawa na ito nga si Venice. Natataranta at nagpanik ang ina nga nitong si Venice. Siyang naging dahilan kung bakit nasagasaan itong si James at nawala ng malay. Duguan ang kanyang ulo. Pagkatapos ay magigising na lamang itong si James kung saan nakakulong siya at nakatali ang mga kamay. Kinulong siya doon nang sa ganun hindi malantad ang katotohanan at manatiling lihim ang sekreto nga nitong si Venice. Sa kabilang banda, unti-unti namang nahuhulog itong si Tata sa katauhan nga nitong si Francis. Kaya naman sa ilang araw nila na pagsasama, unti-unting nagbabago ang pagtitingin na nilang dalawa dahil na rin sa nakita nga ni Francis ang kabutihan ni Tata at may mga bagay na hindi kayang gawin ni Venice sa kanyang pamilya, lalong-lalo na at magaling siyang magluto. At nagawa din na mai-comfort ni Tata ang kanyang kapatid kung saan
Kung saan mga bagay na hindi kayang gawin ni Venice dahil wala itong pake.
Ang may pakilamang itong si Venice sa sarili niyang nararamdaman kung ano ang pakikitungo ng mga Palma at wala itong pake sa nararamdaman ni Francis. Kaya naman ni Tata ang pagkukulang ng kanyang tunay na asawa sa pag-akala niya na totoo din niyang asawa na ito nga si Venice.
Napunan nga ni
Kaya naman ang ina nga nitong si Tata ay mapapansin ang kakaibang glowing nito ang kanyang anak na si Tata. At sinabihan niya ito na kung ano man ang kanyang dinanas o kung ano man ang kanyang nararanasan sa ngayon ay sana huwag niyang hayaan ang kanyang sarili na maging marupok.